Hello guys, good evening. So ito nga guys, nagdagdag kaagad tayo ng mga fast moving items ngayon dito sa Sari-Sari Store upang sa ganun hindi tayo maubusan dahil itong mga panindang ito guys, laging hinahanap sa atin ng ating mga customer. Kaya naman mabilis ikot puhunan mo dito pag mayroon ka lagi na mga panindang ito guys sa inyong sari-sari store. Kaya naman gusto ko lang ibahagi para doon sa mga baguhan pa lang mag sari-sari store para magkaroon sila ng konting idea. Kaya naman guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. So panoorin nyo lang to guys hanggang dulo, no, para makita nyo kung ano-ano ang mga ito. Kaya naman ito, pinagtatanggal ko muna ang mga tali para mabilis ko sa inyo maipakita. So hindi ko na nga pinasok guys para ma-display na kaagad natin. So ito nga ang laman ng isang box guys. So konti lang naman ito kaya kayang-kaya natin to, no. So ito nga guys ang laman ng isang box. Ito talaga <laughs> mga kutkote, hindi talaga pwedeng mawala sa ating tindahan. Ayan nga, nagdagdag lang tayo ng mga iilan-ilan kasi nga dito sa ating display ay mayroon ng kalbo. Ayan guys, may mga bungi-bungi na kaya pupunuan natin yan. Pagandahin natin yung ating display, no. So ayan nga guys, gabi na. <laughs> Kaya mag-overtime tayo ngayon para gumanda yung ating tindahan. Maganda tingnan pag bagong ayos, no. So ito nga, ipupuno natin to. Ito yung mga dinagdag natin, mga mabinta dito sa ating tindahan. At ito nga guys, corned beef, nagdagdag lang tayo ng limang piraso. So ito nga ang binigay sa atin dahil nga nakasave tayo dito ng sampung piso. Ayan yung laman ng isang box. Kasi nga guys, dagdag lang natin para punuan lang natin yung ating display. At ito nga ang katol, mabinta to ngayon dahil malamok sa panahon ngayon guys. Kaya naman marami naghahanap sa atin, sa ating tindahan. So itong iba, itong tawas guys, ayan. Bintahan ko nito ay twenty. So itong mga mabintang shampoo, dagdag lang tayo, mga Zonrox, Vicks, mabinta din to. Tsaka dito sa ilalim, itong pang-ahit, mas gusto nila itong pang-ahit guys, no, na mas mahal kasi matibay naman. Posporo, yung mga dinagdag natin, tapos mga surf powder sa ilalim. Yan, saka Fabcon. Yan, mga surf fabric to guys. Ayan. Yung mga kulay niya, yung pink, red, saka may white din tayong order niyan sa ilalim. Saka Tide bar, yun yung mga mabenta ngayon guys sa atin. So, it, dito naman sa isang box, ayan, mga Alibaba. Itong Alibaba na spicy ang mabenta sa atin. Kaya naman, ito ang in-order natin. Nag-order tayo ng sampung piraso. So, pahinto-hinto nga yung ating vlog guys kasi nga may nagsibilihan. So ayan, dito naman tayo. Sa ilalim, tingnan naman natin. Yan guys, mga noodles ito sa ilalim, yung mga mabenta sa atin, mga pansit canton. Itong hot and spicy mabenta to, kaya nag-order tayo ng twenty piraso at mga noodles na yan sa ilalim. Yan guys, mabenta talaga to ngayon. Then dito naman sa kabila, mga noodles pa rin kasi nga dinagdagan natin to. Ayan, ito kasi mga fast moving dito sa ating tindahan. Kabila naman ng mga noodles pa rin. Ito talagang mga paninda guys na hindi pwede mawala dito sa ating tindahan, no? So ito din mga cup noodles, mabenta to sa atin, lalo na ito mga spicy, no? Mahilig kasi yung ating mga customer sa mga maanghang. So ito nga, tig sampu ang order natin kasi mabenta tong spicy seafood and spicy beef tsaka itong sotanghon. Tig sampu. At buti na lang ay mayroon na silang Coco Mama kasi ilang beses ko to in order guys, walang dumating. Buti ngayon ay mayroon na. Dati kasi ay pumupunta pa ako sa palengke para lang bumili nito kasi nga may naghanap sa atin ng ating mga customer. So ayan, mayroon na kaya masaya tayo. At saka nag-order din tayo ng ketchup sa pack. Limang piraso lang. Ayan lang, dagdag lang natin. So ayan lang yung mga dinagdag natin guys na fast moving ngayon sa ating tindahan na hindi pwedeng mawala dito sa ating sari-sari store. At saka itong tissue guys, mabenta din dito sa ating tindahan. So ito nga ang resibo, ang total na binayaran natin ngayon ay nagkahalaga guys sa five thousand four hundred forty-four. Ayan. Kasi nga ayan lang mga dinagdag natin, no? Kasi halos mayroon pa naman kasi tayong paninda. Ito lang yung mabilis maubos ngayon kasi sayang naman kung maubusan tayo, no? At ito ay mabilis ikot puhunan, kaya naman mag-display na tayo guys. Kaya overtime ang inyong tindera ngayon kasi konti lang naman to, kaya kayang-kaya na natin to tapusin ngayon kasi maaga pa naman. So kaya di ko na pinasok guys kasi konti lang naman, mabilis lang natin to matapos. So habang nagbabantay tayo, magde-display na rin. Kailangan magsipag, no, para gumanda tingnan ang ating tindahan para mabenta kaagad natin sila. Kasi nga ito guys ay mabenta ngayon sa ating sari-sari store na laging hanap ni customer. Mabilis ikot puhunan natin ito kaya kailangan natin magsipag, mag-display para maganda tingnan ang ating tindahan. So ayan nga guys, gabi na, time check muna tayo. Ang oras ngayon ay seven fifteen na ng gabi. So ayan, maaga pa naman kaya kayang-kaya natin to guys. Mag-overtime tayo, no? Kaya hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat. God bless us all.